Mga pre, magandang hapon mga pre. Ngayon mga pre, dumating na si Chief Engineer. Ah, magpapa-clearance na kami ngayon. Kaso wala pang bangkang dumating, tinawagan na namin. E, biyahe na kami ngayon mga pre, pagkatapos ng clearance namin. Oh, nandito pa rin si Anton Miguel sa Angkorahe. At saka nadagdagan kami ng isang barko, si Sibon, sabi ni, Cargo eight?
Sir?
Sibon Cargo eight? Pangalan ng likod? Oh, Sibon Cargo five.
Five na rin.
Ah, Sibon Cargo five.
Five. Five.
Yung si Sibon Cargo eight, conveyor yung crane nun eh. Yung movable yung crane niya.
Hindi masyado nakikita eh. Hindi ba to yan?
five, five. Sibon Cargo five.
Five.
Oh. Nandito si Bunso, magpapa-clearance sa kasikin. Oh. Nandito si Parse, nagsusulat pa rin sa journal niya. Kahapon, nakita niyo sa video, nagsusulat pa rin. Ngayon, hanggang ngayon, nagsusulat pa rin. Sa journal nila, daily journal.
Ah, ito pala yung gas.
Oh. Itong si Bunso, nakareflector, bababa na to. Pagdating ng Cebu, si Ken, si Super Senior, biglang naging Super Senior.
Seaboard Cargo five.
Isang buwan pa lang sa onboard, naging Super Senior agad. Kasi bababa na yung mga senior. Hmm? Ah, sitwasyon natin sa dagat mga pre. Kalmadong kalmado yung dagat natin. Oh. Wala pa si tatay. Sinigawan namin kanina, dumaan. Hindi nakadinig kasi maingay yung makina. Bingi-bingi kunti si tatay.
Ayan kasi.
Hmm. Yun, pagbiyahe namin mamaya, maganda yung dagat, kalmadong kalmado. Saka maganda yung panahon, napakainit at napakaalinsangan ng panahon mga pre. Oh, update ko lang kayo mga maya mga pre ha. Okay. Dito na si tatay. Tingnan natin sa baba. Nandito na siya. Susunduin na yung dalawang clearing oh. Bababa, magpa-clearance. Nitawag dito Anton Miguel tay.
Ha?
Katong itom na barko dito nitawag dito.
Oh, tawag ya. Tuloy ko kabo kay wala ko ni hapit.
Ah.
Ah, pre. Twenty Gs.
Oh, jeez.
Ano? Para patakaran nanti patakaran.
Oh, kana kana mayo na mayo. Ay, na speaking.
Mapakliran oh, mapakliran.
Oh, sakay gyapon ni sila niya.
Tay, pwede na bilya tay.
Oh, di. Ha?
Pwede na bilya. Dool.
Ma, apoy dira dia, dili bato, apoy dira dia, wa may sakyanan kay dia.
Ako di naman, highway man na dapit ah.
Ha?
Highway na dapit.
Ay, eh, pero way sakyanan. Dili pa rin sa muang ngay dagang kay nga balabal.
Ah, ito lang sa inyo.
Diya wa man sakyanan diya mo hatod.
Laman naog na among clearing mga pre. Oh.
Makabiyahe na po sa Cebu. Uwi na.
Uwi na, uwi na. Excited na makauwi.
Oh, fire.
Oh.
Lalom, lalom, lalom. Fire dito. Diri ka, diri ka. Oh, pakuti ra, kuti, kuti siya.
Kaptisa. Yun, update ko lang kayo mga pre kung kabalik na sila. Update mga pre, nagduct tape sila Dexter tsaka si Aljon. Dalawang E B mga pre nagduct tape. No? Yun. May mga butas kasi yung trapal. Dinaktipan namin. Hmm. Oh, si Aljon tsaka si Dexter nagda-duct tape. Kasi para iwas sa tigas ng simento tsaka kung magkarga ng bigas, iwas damage. Ang naghahanap ng buta si Romeo. Nandun si Captain na maligo. Laba, laba ligo. Oh, bago ligo si Geraldo. Balik na kami ng Cebu in nineteen days dito sa Dumaguete mga pre.
Ilang days nang kurahe, sir?
Hindi, nineteen days tayo lahat-lahat. No? Ah, nag-pull out na pala si Hispanisa seventy-one. Galing siya dun sa pier na yun mga pre. Sabihin natin yun. Galing siya dun, nakadaking. Yun, biyahe na siya ulit. Oh. Andito pa rin si Anton Miguel. Nakaboom up lang yung crane ni Anton Miguel. Oh. Yun. Shout out dyan kay Anton Miguel sa lahat ng mga crew. Ito pa rin si Seaborn Cargo five. Uh, shout out dyan sa buong crew ng Seaborn Cargo five. Uh, belated Happy New Year. Uh, update mga pre, wala pa, hindi pa nakabalik yung clearing namin. Galing doon nagpa-clear sa Dumaguete Port. Uh, mga maya-maya pa siguro yun, mga five thirty makabalik. Uh, update ko lang kayo mamaya mga pre kung nakabalik na sila. Yun. Asa na yun na sila. Yun, naghahanap pa rin sila ng butas. Sige mga pre, plus update ko lang kayo. What's up mga pre? Oy! Nihat wadiha na pala si Seaborn dan mga pre. Oh, nandun na pala si Seaborn, mag-docking maneuver siya sa berth number one. Pinalitan, naka-pull out na din si Queen of Charity. Nandun si Queen of Charity oh. Yun, yan yung sinun- sumunod sa amin, nag-discharge ng Princess Mia na bigas. Yun. Diyan pala siya nag-angkorahe, banda si Queen of Charity. Oh, shout out dyan sa buong crew ng Queen of Charity. Og safe docking maneuver, Seaborn Cargo five. Ah, mga pre, papakita ko yung gamit natin sa bridge mga pre.
Mga pre, ito yung E I S namin. Yun. Kitang-kita pala. Oops. Yun, yan yung E I S. Radar namin mga pre, hindi pa na-on. Mamaya na to pagbiyahe. Yun. Tapos, B H F radio namin. Naka-standby sa channel sixteen. Ay, yung G P S namin ito. Yan. Yun, naghahanap pa ng signal yung G P S. fifteen minutes pa to, makasignal. Pick up ng signal. Yun. Nandito pa rin si Parse, tuloy pa rin sa pagkasulat. Oh. Yun, balita ko mga pre, clear na kami. Nagtumawag si clearing sa akin. Clear na daw sa Coast Guard, sa P P A, tapos sa mga mooring nakabayad na, at saka sa basura. Tapos, bumili na lang sila ng Crispy King. Kasi maraming nagpautos ng Crispy King. Tapos, bumili din sila ng ano, burger pang snack mamaya pag underway. Ah, yung iba naliligo doon sa pinakaharap, sa proa, proa. Yun, para kondisyon pag underway. Yun, update ko lang kayo mga pre pag naka-heave up anchor na kami. Tsaka nakabiyahe. Okay, good evening mga pre, nandito na sila clearing. Tapos magpapa-standby na kami ng main engine namin para makadepart pabalik ng Cebu. Ngayon lang si dumating.
Pabalik ng buwan.
Ah, nandito si tatay oh.
What's up mga pre?
Si tatay, yung bagiro namin.
Ay!
Kabay kag manikin?
Mali?
No?
Wala. Eh, cellphone.
Bye-bye Dumaguete City. Welcome, ah, babalik na kami ng Cebu. Yun, punta tayo sa Proa mga pre. Yun. Nakaandar na din yung main engine natin. Ah, nandito si A B Aljon, yung pinaka-senior na A B. Siya yung maghihila ng kadena. Wala, hindi pa tumawag si Cap na mag-heave up anchor. Yun. Goods na kami sa Proa. Naka-standby na lahat ng nandito sa Proa. Yes. Yun, naka-standby na din yung navigational light namin mga pre. Oh. Ito, may ilaw na din. Yun, kalmadong kalmado yung dagat natin ngayon. Di makita kasi madilim. Ah, paalam Anton Miguel tsaka Queen of Charity. Una kami, una kami sa inyo, balik ng Cebu. Roger Captain, Birami Kadena. Okay, bra. Uh, last for shackle, Captain. Roger, Roger. Y- yun, hinahila na ni Aljon yung kadena mga pre. Yun.
Last three shackle na lang mga pre, ang hilahon sa kadena.
Naglaga na pa, sir? Last pa, sir?
Zero eight Captain kay manubiring ang kuan si boy.
Sir, kopya, sir. Eight. Pro pre, sir.
Loud and clear, Captain. Last to shackle, Captain. Last to shackle.
Sir, kopya, sir.
To shackle na lang mga pre. Last to shackle. Uh, last one shackle, Captain. One shackle. One shackle na lang mga pre. Ang hilahin sa kadena. Ah, anchor away na mga pre. Pwede na. Ah, lumabante na si Cap. Malapit na to ma-secured yung angkla namin. Anchor home na mga pre. Anchor home. Yun, anchor secured na mga pre. Pasensya kayo may naliligo. Ay, mga apprentice yan, naliligo mga pre. Excited yan sila bumaba kasi pabalik na kami ng Cebu. Yun, nagabante na si Cap. Yun, nagabante na. See you again, Dumaguete City. Ah, kung may subscriber, shout out pala kay Bibot Enriga. Shout out. Yun. Pabalik na kami ng Cebu. Oy, humangin-hangin konti ah. Sige, mga pre, ingat kayo palagi. Huwag niyo kalimutan mag-like, share, and subscribe. Sige, mga pre.